Miyembro po ng pamilya ang nasawi sa sunog sa Camarines Sur. Alamin po natin ang update mula kay Eunice Samonte live. Rise and shine, Eunice.
Rise and shine, Dayan, bagamat hindi gaanong magandang balita mula nga dito sa Tigaon, Camarines Sur, kasi bukod sa nabagyo, nasunugan at nawalan pa ng mahal sa buhay itong isang buong pamilya dito nga sa nasabi kong lugar. At dahil nga dyan, nagsimula lang yan sa isang kandila na naiwanan nga ngayong walang kuryente dito sa karamihan sa lugar dito sa Camarines Sur dahil pa rin sa bagyong Rolly. 7 individual ang isang pamilya o ang nasawi dito sa Zone 3, Vinagre, Tigaon, Camarines Sur matapos maiwanan nakasindi ang kandila dahil wala pa rin kuryente dito bunsod ng Bagyong Quinta at Bagyong Rolly, no? Ayon kay SFO1 Francis Morcilia, Chief ng Fire Prevention Section, November 8, nagsimula ang sunog sa door 2 ng gusali na fire out naman ito pagdating ng 12:30 ng November 9. Mabilis naman na nakaresponde ang mga taga Bureau of Fire Protection dahil gawa nga sa kahoy ang sahig ng kwarto ay agad na ito ang mga mag-anak sa loob ng kwarto hanggang hindi na makalabas at masunog ng buhay. 3 taong gulang ang pinakabatang nasawi habang ang mga magulang at kaanak nito ay natrap naman sa second floor. Ayon nga sa BFP, may window exit naman ang gusali pero dahil nung mismong araw na yon ay lumipat ang mag-anak ay hindi pa nila aniya ito pamilya sa lugar, kaya naman hindi na rin nakalabas mula doon sa apoy na nilikha ng isang kandila. Pero may panawagan naman ang taga Bureau of Fire Protection sa mga kababayan natin na wala pa rin kuryente at umaasa nga sa kandila at gasera.
Panawagan po sa mga gumagamit po ngayong panahon ng mga wala pa po tayong kuryente, gumagamit po ng mga pailaw, katulad po ng kandila at mga kasira. Sana po ilagay po natin yung mga pailaw natin sa safe na lalagyan, kagaya po ng mga metal na lalagyan, o kaya sa planggana na may tubig. Nang sa ganun po ay sakali pong maubos man yung kandila ay wala po siyang masusunog na pwede pagmula ng sunog.
Samantala, makikita nyo nga sa aking likuran, ito yung nasunog na gusali dito nga yan sa 2 nitong building na ito. Pero hanggang sa mga oras na ito ay amoy na amoy pa rin yung nasunog na kahoy. Kaya naman paalala sa ating mga kababayan, kung kayo po'y gagamit ng kandila o gasera ay panatilihin lamang na nakalagay ito sa lalagyan na maayos at hindi po masusunog ang bahay natin kapag nagkataon, lalo na kapag nahimbing na ng tulog sa gabi dahil nga sa lakas ng ulan. Dito pa rin yan sa Camarines Sur. Back to you, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Eunice Samonte.